Quarter three, Aralin two. Mga Akda sa Panahon ng Pananakop ng Espanya, Akdang Pangkagandahang Asal. Mga layunin. Nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Naiuugnay ang mga mahalagang kaisipan ng akda batay sa sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. Ikalawa, nasusuri ang mahalagang pangyayari ng teksto batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. Nasusuri ang mga tekstong biswal batay sa mga elemento. Una, naipaliliwanag ang mga elemento ng tekstong biswal. Sunod, nakabubuo ng isang bayograpikal na sanaysay sa isa sa mga tauhan ng epikong bayan sa pamamagitan ng tekstong multimodal gaya ng comic book brochure. Natutukoy ang mga elemento ng comic book brochure na paglalapatan ng bayograpikal na sanaysay ng epikong bayan. Bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Tanong-sagot. Balikan ang pasyon, ang mahal na pasyon ni Hesukristong Panginoon natin at subukang sagutin ang mga tanong na nasa kahon. Una, ano ang pasyon? B. Anong damdamin ang namayani sa pasyon at bakit ito ang damdaming namayani sa akda noon? Ikatlo, anong mensahe ang nais iparating ng akda? Panghuli, anong kaugalian at paniniwala ng mga Pilipino ang ipinakita sa akda ng pananakop ng mga Espanyol? Usap salita. Upang mas mapag-usapan ang paksa sa nakaraang tagpo, pag-usapan ito kasama ang iyong mga kaklase sa pamamagitan ng pagtala sa chart. Magtanong sa iyong kaklase kung ano ang kanilang narutuhan sa paksa. Panghikayat na gawain. Panuto, tingnan ang mga usapan na nasa larawan at gawin ang sumusunod na gawain batay sa mga gabay na tanong. Batay sa mga usapan, tukuyin ang mabubuti at di mabubuting kaugalian ng isang tao. Gawin ito gamit ang format. Sa iyong palagay, paano pinahalagahan ng mga Pilipino ang pagkakaroon ng kagandahang asal? Gawin ito gamit ang format. Ang mga Pilipino noon at ngayon ay? Ikatlo, ano-anong kagandahang asal ng mga Pilipino ang kinilala sa buong daigdig at bakit? Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto ng aralin. Sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol, hindi lang relihiyon ang kanilang binigyang pansin. Pinasigla rin ng mga prayle ang pagsusulat at saka lantarang iniangkop sa panitikan ang relihiyon. Kasama ring ipinaloob sa panitikan ang etika at moralidad na naging sanhi ng pagiging palasunurin ng mga Pilipino sa mga dayuhan. Hindi lamang relihiyon, moralidad at wika ang pinagkakabalahang ituro ng mga katutubo sa mga Pilipino. Nilibang ng mga Kastila ang sambayanan sa pamamagitan ng pagdadala rito ng mga tulang romansa at iba pang akda ang Europeo. Karaniwa'y salin o kaya'y iniangkop ang mga ito'y iniangkin na sarili ng mga katutubo na maging laganap at popular.
Sa pangkalahatan, ang panitikan noon ay mauuri ayon sa nilalaman, panrelihiyon at pangmoralidad, panlibangan at pangwika. Paghawa ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Para mas maunawaan ang akdang babasahin, bigyang kahulugan ang ilang mahihirap na salita na ginamit sa akda. Pagkatapos ay gamitin ito sa sariling pahayag. Kung ito ang iyong mga sagot, mahusay. Ngayon, gamitin mo naman ito sa sariling pahayag. Pagsusulatan ng dalawang binibini na si Urbana at ni Felisa ni Presbitero di Modesto de Castro, ikalawang araw. Proseso ng pag-unawa. Patnubay na tanong. Basahin ang mga gabay na tanong bago basahin ang akda bilang gabay sa inyong pag-unawa. Una, ano-ano ang mga mahalagang aral ang iyong dapat matutuhan sa akda? Ikalawa, ano ang kalagayang panlipunan ng Pilipinas sa panahong isinulat ni M. De Castro ang akda? Three. Paano ipinahayag sa akda ang mensaheng nais ipabatid nito sa mga mambabasa? Kaapat, gaano pinahalagahan ng may akda ang kagandahang asal na dapat mabatid ng mga Pilipino? Ikalama, ikalima, paano inilarawan ng may akda ang kaibahan ng dalawang mundong ginagalawan ng dalawang tauhan? Pinatnubayang pagbasa. Si Urbana kay Felisa, Maynila. Feliza, ngayon ko tutupdin ang kahingian mo na ipinangako ko sa iyo sa huling sulat noong ika. Sa mga panahong ito, itinira ko sa syudad ay marami ang dumarating na bata na pinagkakatiwala ng maraming magulang sa aking maestra at pinagbibilin na pagpilitang makatalastas ng tatlong dakilang katungkulan ng bata na isasaysay ko sa iyo. Sa mga batang ito na ang iba'y kasinggulang mo at ang iba'y humigit kumulang dyan, ay napagkikilala ang magulang na pinagmulan sa kanilang kabutihang asal. Sa karunungang kumilala sa Diyos o sa karangalan, ay nahayag ang kasipagan ng marunong na magulang na magturo sa anak o ang kapabayaan. Sa mga batang ito, ang iba'y hindi marunong ng anumang dasal na nalaman sa doktrina Kristiyana na para baga ng Ama Namin, sumasampalataya, punong sinasampalatayaan. Nasa kanilang edad, disin ay dapat nang malaman ng bata kaya hindi makasagot sa aming pagdarasal o makasagot man ang iba'y hindi magawing lumuhod o di matutong umanyo ng nauukol sa bagang gawin sa harapan ng Diyos. Sa pagdarasal namin ay naglulugapi sa pagsimbay, nagpapalingalinga sa pagkain ay nagasalaula, sa paglalaro'y nananampalasan sa kapwa bata.
Napatid ang huli kong sulat. Sa pagsasaysay ng tapat na kaasalan, na sukat sundin sa loob ng simbahan. Ngayon, ipatutuloy ko. Marami ang nakikita sa mga babae na nagsisipasok sa simbahan na lumalakad na di nagdarahan. Nagpapakagaslaw at kung marikit ang kagayakan, ay nagapalingap-lingap na aki tinitignan kung may nakararahuyo sa kanya. Marami ang namamanyo na nanganganinag, nakagamit lamang sa ulo at ang modang ito'y dala hanggang sa pakikinabang at pagkukumpisal. Napatid ang huli kong sulat. Sa pagsasaysay ng tapat na kaasalan, na sukat sundin sa loob ng simbahan. Ngayon, ipatutuloy ko. Marami ang nakikita sa mga babae na nagsisipasok sa simbahan na lumalakad na di nagdarahan. Nagpapakagaslaw at kung marikit ang kagayakan, ay nagapalingap-lingap na aki tinitignan kung may nakararahuyo sa kanya. Marami ang namamanyo na nanganganinag, nakagamit lamang sa ulo at ang modang ito'y dala hanggang sa pakikinabang at pagkukumpisal. O Felisa, napasaan kaya ang galang sa santong lugar? Napasan kaya ang kanilang kahinhinan? Di yata't lilimutin na ng mga babaeng Kristiyano yaong utos sa simbahan. Pakundangan sa mga angheles, di yata't hanggang sa kumpisalay dadalhin ang kapangahasang di nagpipitagang itanyag ang muka, saserdote. May nakikita at makikipangitian sa lalaking nanasok, ano pa nga't sampo ng bahay ng Diyos ay ginagawang pook ng pagkakasala. Ito ang mga biling huli na ukol sa lalaki ay ipahayag mo kay Honesto, na bunso nating kapatid. Pagbilinan mo siya na papasok sa simbahan ay huwag nakipag-umpukan sa kapwa bata nang huwag mabighani sa pagtatawanan. Felisa, sa alas siyete at kami makasimba na ay kakain kami ng agahan, pagkatapos ay maglilibang-libang o maghuhusay kaya ng kanya-kanyang kasangkapan, sapagkat ang kalinisan at kahusayan ay hinahanap ng mata ng taong nagsining at nagmulat sa kahusayan at kalinisan. Alas otso gagamit ang isa't isa ng aklat na pinag-aaralan. Ang iba'y darampot ng pluma, tintero at ibang kasangkapang ukol sa pagsulat. Magdarasal sumandali bago umupo sa pag-aaral. Hihingin tulong sa Diyos at kay Ginoong Santa Maria at nang marutuhan ang pinag-aralan. Mag-aaral hanggang alas diyes, oras ng pag-eleksyon sa amin ng maestra, pagkatapos magdarasal ng rosaryo ni Ginoong Santa Maria.
Pag nakadasal na ng rosaryo, ako'y nananahi o naglilinis kaya ng damit at pag kumain ay ginagayak ko ang serbi serbilyeta. Serbilyeta. Pag nagdarasal ng rosaryo, ako'y nananahi o naglilinis kaya ng damit at pag kumain ay ginagayak ko ang serbilyeta. Linilinis ko ang tenedor, kutsara at kutsilyo na ginagamit sa lamesa. Ang lahat ng ito'y kung makita ng maestrang marumi, kami pinarurusahan. Pagtugtog ng alas dose, oras ng aming pagkain, ay para sa mesa kami. Lalapit ang isa't isa sa Panagdarasal ng rosaryo, ako'y nananahi o naglilinis kaya ng damit at pag kumain ay ginagayak ko ang serbilyeta. Linilinis ko ang tenedor, kutsara at kutsilyo na ginagamit sa lamesa. Ang lahat ng ito'y kung makita ng maestrang marumi, kami pinarurusahan. Pagtugtog ng alas dose, oras ng aming pagkain, ay para sa mesa kami. Lalapit ang isa't isa sa kanya-kanyang luklukan. Magbebendisyon ang maestra sa kakanin. Kaming mga bata'y sumasagot na nakatindig na lahat, ang katawa'y matuwid at inaanyo sa lugal. Si Felisa kay Urbana, Paombong. Urbana, si Honesto at ako't nagpapasalamat sa iyo, sa matataas na hatol na nilalaman mo sa iyong mga sulat. Kung ang mga batang ito'y makita mo disin, ay malulugod kang di hamak at maiwiwika mo na ang kanyang mahinhing asal ay kabati ng Honesto niyang pangalan. Masunurin sa ating magulang, mapagtiis sa kapwa bata, hindi mabuyo sa pakikipag-away at ang pangungusap na di katwiran. Mawilihin sa pag-aaral at sa panalangin, pagkaumagay mananaog sa halamanan, pipitas sa sangang may mga bulaklak, pinagsasalita't salita ang iba't ibang kulay, pinag-aayos, ginagawang ramilyete, inilalagay sa harap ng larawan ni Ginoong Santa Maria. Isang asusena ang iniukol sa iyo, isang liryo ang sa akin. At paghahayin sa reyna ng mga birhenes ay linalangkapan ng tatlong aba Ginoong Maria. Kung makapagkumpisal na at saka makikinabang ang isip ko'y anghelito na kumakain ng tinapay ng mga angheles at nakita ko na ang pag-ibig at puring sinasambitla ng kanyang inosenteng labi ay kinalulugdan ng Diyos sa sanggol. Na hari ng mga inosentes, ipatuloy mo, Urbana, ang iyong pagsulat at ng pakinabang namin. Adios, Urbana. Felisa. Si Urbana kay Felisa, Maynila. Felisa, naisulat na sa iyo ang madlang kahatulang ukol sa paglingkod sa Diyos, ngayon isunod ko ang nauukol sa sarili nating katawan. Sabihin mo kay Honesto na bago pumasok sa eskwela ay maghilamos muna, suklaying maayos ang buhok.
At ang barot salawal na gagamitin ay malinis, ngunit ang kalinisay huwag iukol sa pagpapalalo. Huwag pahabaing lubha ang buhok na parang tulisan, sapagkat ito ay kinagagawian ng masasamang tao. Ang kuko ay huwag pahabain sapagkat kung mahaba ay pinagkakahitarili lang ikamot sa sugat. Sa anumang dumi ng katawan, nadurumhan ang kuko at nakaririmarim, lalong-lalo na sa pagkain. Si Urbana kay Felisa, Maynila. Bago mag-almusal ay magbigay muna ng magandang araw sa magulang, maestro o sa iba pang kayang pinakamatanda sa bahay. Sa pagkain ay papamisahin o sa pagbebendisyonin muna at pagkatapos ay magpasalamat sa Diyos. Kung madurumhan ang kamay, mukha o damit ay maglinis muna bago pa eskwela. Huwag mong pabayaan na ang mga plana, materya, pasilya o regla, papel, aklat at lahat ng gagamitin sa paaralan ay maging dungis-dungisan. Kung makikipag-usap sa kapwa-tao ay huwag magpapakita ng kadungunan. Ang pangungusap ay tutuwirin, huwag hahaluan ng lamyos o lambing. Felisa, ito ang huling sulat ko sa iyo na may nauukol sa kalagayan mo at ang iba'y aral kay Honesto ay ipaunawa ko na di sa sariling isip hinango, kundi may sinipi sa mga kasulatan at ang karamihan ay aral na tinanggap ko kay Doña Prudencia na aking maestra at siyang sinusunod sa eskwela namin. Aya ibig kong bisin na sa ating mga kamag-anak sa mga paaralan sa bayan at mga baryo ay magkaroon ng mga salin nito at pag-aralan ng mga bata. Si Urbana kay Felisa, Maynila. Iparutuloy ko ang pagsasaysay ng mga kahatulan. Si Honesto, bago pa sa eskwela, ay pagbendisyonan muna kay ama at kay ina. Sa lansangan ay huwag makikialam sa mga pulong at away na madaraanan. Matuwid ang lakad, huwag ngingisi-ngisi, manglilibak sa kapwa bata, o lalapastangan sa matanda at nang huwag masabi ng tao na walang pinag-aralan ang mga magulang. Kung magdaraan sa harap ng simbahan ay magpugay at kung nalalapit sa pintuan ay yuyukwid. Pagdating sa bahay ng maestra ay magpupugay, magbibigay ng magandang araw o magandang magandang hapon, magdasal na saglit. Felisa, sa malabis na kadungunan ng mga bata kung kinakausap ng matanda o mahal kayang tao, ang marami ay kikimi-kimi at kikiling-kiling, hindi mabuksan ang bibig. Turuan mo, Felisa, si Honesto na wag sundin ang ganong asal. Ilagay sa loob, sa kumakausap, sagutin ng mahusay at madali ang tanong at huwag kayamutan. Kung mangusap ay tuwirin ang katawan at ayusin ang lagay. Ang pagsasalita naman ay susukatin, huwag magba- magapalampas ng sabi. Humimpil kung kapanahunan at nang huwag pagsawaan. Si Urbana kay Felisa, Maynila. Kung nakikipag-usap sa matanda, Mat sa bata ay huwag magsabi ng hindi katotohanan sapagkat ang kabuluhan ay kapit sa taong taksil o mapaglilo. Ang pagsasalita ay sasayahan, ilagay sa ugali, ituntong sa guhit, huwag hahaluan ng kahambugan. At baka mapara doon sa isang nagsalitang hambog na sinagot ng kausap, "Fu-fu," na ang kahulugan ay habagat-habagat. Huwag magpapalampas ng sabi at baka maparisan doon sa isa pang palalo na sinagot ng kaharap. Hintay ka muna, kukuha ako ng gunting at gugupitin ko ang labis. Sa pakikipagharap ay mabuti ang magamasid sa kinakausap at kung mabubuti ng mabuting asal sa iba. Pagproseso ng pag-unawa. Pagsagot sa tanong. Una, ano-ano ang mga mahalagang aral ang iyong narutuhan sa akda? Ang akda ay nagtuturo ng kagandahang asal, paggalang sa magulang, kababaang loob at pananampalataya sa Diyos. Itinuturo rito ang kahalagahan ng edukasyon, kalinisan at wastong pakikitungo sa kapwa, lalo-lalo na sa matatanda at may mataas na katungkulan. Ano ang kalagayang panlipunan ng Pilipinas sa panahong isinulat ni M. De Castro ang akda? Noong panahong isinulat ni M. De Castro ang pagsusulatan ng dalawang binibini na si Urbana at ni Felisa, ang Pilipinas nasa ilalim na ng pamahalaang Espanyol, kung saan ang relihiyon, moralidad at mabuting asal ay pinapahalagahan. Ang lipunan noon ay konserbatibo at mataas ang pagpapahalaga sa disiplina, edukasyon at pananampalatayang Kristiyano. Ikatlo, paano ipinapahayag sa akda ang mensaheng nais ipabatid nito sa mambabasa? Ipinapahayag ng may akda ang mensahe sa pamamagitan ng palitan ng liham nina Urbana at Felisa, kung saan ginamit ang mga aral at payo bilang paraan upang maipakita ang tamang asal at pag-uugali. Sa ganitong paraan, nagiging didaktiko, mapagtuturo ang akda at madaling maunawaan ng mga mambabasa ang layunin nitong magturo ng kabutihang asal. Ikaapat, gaano pinahalagahan ng may akda ang kagandahang asal na dapat mabatid ng mga Pilipino? Lubos itong pinahalagahan ng may akda sapagkat tinuturing niyang salamin ng pagkatao at dangal ng bawat Pilipino ang kagandahang asal. Para kay De Castro, ang isang taong marunong gumalang, may pananampalataya at marangal ang kilos ay tunay na may edukasyon at kabutihang loob. Ikalima, paano inilarawan ng may akda ang kaibahan ng dalawang mundong ginagalawan ng dalawang tauhan? Ipinakita ng may akda na si Urbana ay namumuhay sa lungsod, sa Maynila, samantalang si Felisa ay nasa probinsya, Paombong. Sa kabila ng pagkakaibang ito, pinakita rin na maaaring mapanatili ang kabutihan, disiplina at pananampalataya saan man naroon kung ang tao ay mabuting asal at matatag na pagpapahalaga. Paglalapat at pag-uugnay, ikatlong araw. Bigay aral. Gamit ang chart, isa-isahin ang mga mabubuti at di mabubuting kaasalan na nabanggit sa akda at bigyang paliwanag ayon sa iyong sariling moral at paniniwala.
Bahaginan. Gamit ang inihandang concept organizer, ibahagi ang iyong kaalaman na sumusunod na mga katanungan. Una, anong panahon na isulat ang akda? Ikalawa, ano ang kalagayang panlipunan ng Pilipinas sa panahong naisulat ng may akda ang sulatan nina Urbana at Feliza? Ikatlo, anong pinaghuhugutan ng may akda sa mensaheng nais ipabatid sa, mam- sa mga mamabasa? Larawang suri. Panuto, suriin ang larawan. Iugnay ito sa mga pangyayaring nailahad sa binasang akda sa pamamagitan ng pagsagot sa tanong. Una, tungkol saan ang larawan at ang binasang akda? Ikalawa, anong pangyayari sa binasang akda ang naipakita sa larawan? Ikatlo, anong elementong biswal ang dapat taglayin upang mas maunawaan ang mensahe ng larawan? Mensahe ko, sulat ko. Sa bahaging ito, ililipat mo ang iyong natutuhan sa kasalukuyang panahon. Sumulat ng F B Messenger na magpapaalala sa mga kabutihang asal na dapat taglayin ng mga kabataan ngayon. Basahin ito sa loob ng klase pagkatapos. Narito ang rubric kung paano kayo pupuntusan. Paglalahat, ikaapat na araw. Dagdag kaalaman, Urbana at Feliza. Ito ay akda na naglalaman ng pagsusulatan ng magkakapatid na sina Urbana at Feliza. Pawang nauukol sa kabutihang asal ang nilalaman ng aklat na ito, kaya't malaki ang nagawang impluwensya nito sa kaugaliang panlipunan ng mga Pilipino. Ito ay sinulat ni Padre Modesto de Castro noong ang tinaguriang ama ng klasikong tuluyang Tagalog. Sa isang lalawigan ay may tatlong magkakapatid na sina Urbana, Feliza at Honesto. Nagtungo si Urbana sa Maynila para mag-aral, samantalang nanatili naman sa lalawigan sina Feliza at Honesto. Laging nagsusulatan sina Urbana at Feliza. Sa kanilang liham ay laging nilang ipinapaalala sa bawat isa ang mga ginintuang aral gaya ng pakikipagkapwa-tao, ng pagiging isang mabuting anak, ang pagtanggap sa kahatulan ng Diyos, lalo na noong namatay ang ama at iba pang mga dakilang aral. Ilan sa mga aral na tinalakay sa Urbana at Feliza? Una, pakikipagkapwa-tao. Dapat laging kumilos ng may pagpapakumbaba, paggalang at pag-ibig sa magulang at sa kapwa pagpasok sa paaralan. Dapat pabasbas ang bata sa magulang bago pumasok sa paaralan. Pakikipagkaibigan. Dapat taos sa puso at hindi paimbabaw ang pagbibigay puri sa kaibigan. Kahinhinan ng babae. Huwag magdadamit ng maninipis, maigsi at maluwang ang gupit sa leeg. Kalinisan. Ang isang pumanik sa bahay ng may bahay ay dapat maunang maglinis o magpunas sa sapin ng paa sa pamunasan bago pumasok sa bahay. Pag-iingat sa ina sa anak na babae. Ipinapayo ng pari na huwag pabayaang mag-isa ang anak na babae sa piling ng kasintahan. Malapit daw sa tukso ang anak.
Dagdag kaalaman, pagbuo ng tekstong biswal. Ang mga biswal na elemento ng teksto ay mga paraan ng presentasyon ng mga ideya na ginamit upang maiparating ang mensahe tungkol sa mas malawak na datos sa paraang mabilis at mabisa. Mahalagang kagamitan sa sulating teknikal ang mga biswal na elemento na kinakailangan ng mga figura, diagram, drawing, ilustrasyon, graph, chart, schematic, mapa, litrato at talahanayan. Pangkalahatang patnubay sa paggamit ng mga biswal na elemento. Una, maglagay lamang ng mga elementong biswal na teknikal na sulatin kung may dahilan kung bakit kailangan ang mga ito. Ikalawa, ipaliwanag ang kahalagahan ng lahat ng ginamit na elementong biswal. Kailangan ding isama ang mga interpretasyon ng datos na inilalahad. Ikatlo, tiyaking may numero at pamagat ang lahat ng biswal. Tiyakin ding lahat ng biswal ay tuwirang naglilinaw at nagpapaunlad sa diskusyon sa teksto. Kailangan maitahi ang paliwanag sa mga ito sa diskusyon. Ang mga pamagat nito ay nararapat na akma sa tinatalakay na diskusyon. Ikalawa, gawan ng tamang dokumentasyon ang mga elementong biswal na may copyright o yung mga nagtataglay ng mga ideyang hiniram. Ilagay ang source line sa tabi ng numero at pamagat ng biswal. Bawat bahagi. Pagkatapos pag-aralan ng akda, suriin ang dalawang pangunahing tauhan. Sa ulo, ano ang iniisip ng tauhan? Puso, ano ang damdamin ng tauhan? Kamay, ano ang ginawa ng tauhan? Paa, saan tayo dinala ng tauhan matapos mabasa ang akda? Saysay buod. Gamit ang sariling natamong kaalaman, ibuod ang nabasang akda at isaysay ang iyong mga narutuhan sa paksang tinalakay. Buod ng akda, mga mahalagang narutunan sa akda. Pagtataya at pagsusulit. Tama o mali? Isulat ang T kung ang pahayag ay tama, M kung ito ay nagsasaad ng hindi kawastuhan. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Maraming salamat sa pakikibahagi.